Dahil babalik at babalik dito, sir. Maraming salamat sa inyo lahat. Ito, pakidala na rin to. Oh.
Congratulations.
Salamat, sir.
Lalim nun, pare, ha?
Alam mo, pare, mukhang tama ka nga. Mukhang may nagbabalik.
Ano?
On your 12, Lieutenant.
Ngayon'y naririto isang katulad mo na sa'kin ay nagmamahal ng buong tapat, nangakong aking.
Denise! Denise, ang tagal kitang hinanap. Dami ko sanang sasabihin sa'yo.
Eh, di ba, sabi ko naman iiwas na ako.
Noon yun. Hindi ka na makakaiwas sa akin ngayon, Denise. Oo, sinabi ko noon na mali na nagkatagpo tayo. Pero hindi pala ganun. Dahil ng mga araw na makasama kita, na makilala kita, Denise, yun lang pala ang isang bagay na tama sa buhay ko. Denise, di ba gusto mo ako maging masaya?
Wala akong ibang hinangad kung hindi maging masaya ka.
Denise, ng mga araw na nagkahiwalay tayo ng landas, lagi akong malungkot. Nagising ako isang araw at ikaw ang hinahanap ko. Naramdaman ko na ikaw ang bago kong pag-asa sa buhay. Denise, mahal na pala kita. Noon pa.
Mahal na mahal din kita.